Gutom na kaya na order na lang ma ang bata. Mm -hmm. Ito ang kanya order. Ah, solo lang ang kaya. Ah. Um. Uh -huh. Gutom na? Gutom na daw talaga. Hindi na kaya pigilin. Hindi <laughs> na kaya pigilin. Ate. Uh -huh. Ate. mau alisin bibi manggulay ha Kasama yan 'di mu alisin ginagayakan border ng bata hmm. Hmm. Huwag mo na alis si Bibi yung gulay, ha? Para, ano, magangalat kasi. Hmm. Bibi, kuha daw, Bibi. Waka mo. Waka mo lang. Waka mo lang muna. Waka mo lang muna. Waka mo lang muna. Ayan, o. Okay na, oh. okay na oh. o. No, sige, kain na kayo dyan. Pwede ba yun? Nagutom na yung mag-ama. Kain. Pag-alisin ang gulay, mahal ko ha. Kasi mga ngalat, ha. galisin, Kain. Oh, sinabi na wag alisin Pipino lang yung mahal ko. Masarap yan pag nakakakain na. Masarap na yan. Lauk-lauk na yan. Dito kayo. Dito kayo. Nakain ang mag-ama at na. Oh. <laughs> Nagutom nagutom kain ng gulay sayangin ha o oh, kain laki ng kagat oo oh, oh, dali talis hmm. ng gulay o oh. kagat yun very good ko papa uy naghirit pa dun sa isa yung kanin yan siya sa amin sa kanin may kanin yan. Ay, hmm. Tara. Hmm. Ayan lang. Babalik na kami dun sa dalawang kuya. Sa dalawang kuya na aming... Ang daming tao. Masarap mamasyal dito. Kaya lang kailangan marami laban ang bulsa mo. Pag <laughs> Pag walang laban ang bulsa. Ayan na. Gutom hmm. <laughs> na oh, ayan. Huwag nang ihir bala matapon sa hig. Wag na magsalin. Puro puro gulay Meron niya sa ilalim din, oh. Kainin mo pati yung gulay. Wag ka ka para makakain ka ng gulay. Oh, ayun, ang na sa gilid na. Sige po. <laughs> hmm, do ka bibi, ayan. ka na kay papa do tabi doon, sa gilid. Okay. Yan, yung iba nga nakalapig ka rin sa gilid. Okay. Happy? Happy bear. Wag mo na alisin niya, pepino yan. Ay, sus, inaalis pa pepino. No. Kain lang, kain. <laughs> ano, Papa? Ayos? Ayos daw. Oh, bear, ano? Ayos? Uy, walang thumbs up.